Ikaw ba ay nababaliw sa kakahabol sa partner mo dahil sa mahal na mahal mo siya? At kahit ikaw ay sinasaktan niya, ay habol na habol ka pa rin sa kanya. Gusto mo ba na mabaliktad yung sitwasyon na siya na naman ang hinding-hindi titigil sa kakahabol sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritwal na ito? Kaya kung gusto mo ay gawin ito na buo ang loob at tiwala mo at gawin sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong hinding-hindi titigil sa kakahabol sa iyo ang partner mo. Kaya gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon at kumuha ka rin ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel, pangalan at apelyido ng target. Ikaw ay mababaliw sa kakahabol sa akin habang buhay. Isulat mo lamang ito ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya nang sa ganon mapadali po ang talab nito. At pagkatapos mo na itong masulat ay tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay ito sa garapon. At pagkatapos, lagyan mo ito ng kahit kalahating asukal, white o brown sugar ay pwedeng gamitin. Dapat mabaon po talaga yung papel sa asukal. At pagkatapos, kunin mo ang garapon, hawakan ito saglit, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at banggitin mo lamang ang nakasulat sa papel ng paulit-ulit, pangalan at apelyido niya at yung hiling. At pagkatapos, takpan mo na itong ritwal, itago sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwedeng itago sa damitan mo at itago ito pang matagalan dahil isa itong gabay para mas lalong mapatibay o mapabuti ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo kahit gaano pa kayo kalayo sa isa't isa. Pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. Basta itago itong ritwal pang matagalan. At eto muna sa ngayon, sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.